Excited po akong magbahagi sa inyo ng bagong ulam sa araw-araw dahil alam kong marami po sa inyo ang nag-aabang. Hindi niyo po kinakailangan ng mantika dine sa ating kawali. Ang gagawin po natin, magpapan grill lang po tayo ng katitik na liempo para lang ba masabing may kaunting baboy itong ating ulam na gagawin. Asin po yan at pagkatapos eh, eto, lutuin natin. O, ayos na po ito. Hahanguin ko na at tostado na at malambot na at luto na. Sibuyas po. Welcome na welcome kayo din eh, ha, sa ating Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Kumusta po kayo? O, diretso. Bawang po. Kapag ka mabango na ang bawang, lagay na po natin itong ating patatas. Ito po isang malaking patatas. Papatisan ko na po at baka malimutan ko eh. Taga saan po ba kayo mga kaibigan? Gusto niyo po bang mabulyawan ko kayo? Sabihin niyo po sa comment kung taga saan kayo ha. Pamintang durog. Diretso halo. O, lagyan na po natin ng pork powder. Yun, kung gusto niyo lamang ha, walang pulutan. Mainam itong mga ganitong uh, simpleng uh, ulam lamang, basta sasabawan po natin. At kung ano-anong uh, simpleng gulay ang ilalahok natin. Katitik nito, katitik ni Red. Boom, boom, boom. Tapos. Takpan po natin, hayaan natin uh, malambot yung, uh, lumambot yung ating patatas. O siya. Kapag ka malambot-lambot na po itong ating patatas, o ito, namumula na oh. Lagyan ko na po ng sabaw ha. Masabaw tong ulam natin eh. Isasabay ko na po itong kapranggot na karot para may kulay ng kaunti. Takpan po natin ha. O siya, kumukulo na po oh. Tignan nga natin, malambot na po ba? O malambot na yung patatas. Ilalagay ko na po itong ating tokwa. Ito ay extender lang para lang po marami ang makakain. No? Kapirasong uh, extra firm na tokwa, inilagay na natin din eh. O yun. Pandagdag lang po yun ha, hindi naman kinakailangan. Habang hinihintay natin, medyo kumukulo na, ilalagay ko na po itong ating imitation crab meat. Oh. Konti lang po ito. Di ba nung isang araw eh, nagluto po ako ng uh, ulam na naglagay po ako ng marami ni Re. O yan, natira, hinati ko. Eh di nakasama sa ulam natin ngayon. O, takpan po natin, hindi pa tayo tapos dyan ha. Ayos, kumukulo na. Ilagay na po natin itong ating maisalata. Kung gagamit po kayo ng sariwa, mas mainam. Basta yung mais natin sa Pilipinas eh, matagal pong lumambot yun eh. Siguro ilaga nyo muna. Hmm. Ating sibuyas na mura. Hmm, ganyan lamang. Oh, di ba? Hindi pa tayo tapos ha. Kahit pa paano eh, makakaraos na naman tayo ng pananghalian na masustansya at mainit ang sabaw. Oh. Hmm, Siyempre, dagdagan po natin ng masustansyang dahon ng malunggay. Kahit hindi match na match ang malunggay dito sa ulam eh, maglalagay po tayo. Wala naman lasa yung malunggay. Masustansya pero walang lasa. Hmm, ganon. Sige, basta madiskarte tayo. Hindi pa tayo tapos dyan ha. Mainam yung makakahigop kayo ng mainit na sabaw sa umaga kapag kagising nyo at mag-iisip kayo ng panghalian. Ganito na lamang oh.
Pakuluin po natin sandali ha, may dadagdag pa ako. Oh, ngayon kumukulo na. Ganda ng kulay, ano po. Hihinaan ko ng sandali yung apoy ha. Lagyan po natin ng konting pampalapot. Ganun, no? Para siyempre malapot-lapot ng konti yung ating sabaw. Ito po yung isang tasang uh, tubig tsaka isang kutsarang cornstarch. Kung meron po kayong gatas na natira, lagyan po natin para creamy ng kaunti ang dating. O hindi po ba maayos yun? Kalahating tasa. Tataas ko po yung apoy ha, para kumulo ng kaunti. Halo po ng konti. Sandaling-sandali. May dadagdag pa ako panghuli. Pandagdag lamang. Sandali lang. Yon! Kita nyo naman ha. Hihinaan ko na po yung apoy ha. Sandaling-sandali na lamang. Tikman nyo na muna ha. Baka naman po hindi masarap to. Pero pakiwari ko yung masarap. Tikman natin ha. Parang kulang sa asin. Oh, maalat po kasi kung kumain eh. <laughs> Ito naman po, may natira lang ako ng kapiranggot na miswa. Nilagay ko na, oh, ganun. Kung meron kayo eh, bakit hindi? Para antimano eh, kompletong meal na yan. Pwede na kayong hindi magkanin. Merienda, pananghalian eh, hapunan eh, oh, kompletong kompleto. Nakikita nyo po ba yan? Oh, papatulan nyo naman siguro po yan, ano? Simpleng-simple. Bago po kayo kumain eh, tsaka nyo ilagay itong ating piniritong liempo sa ibabaw. Para maganda toppings, di po ba? Kung meron lang, kung wala naman eh, ayos na po. Ayos! O bukas po ulit. Ron Bilaro!